Malaman paano tayo napunta sa ganito. Ba't nagkaganito yung gobyerno natin?
<laughs> Nagtanong ka pa. <laughs> Malay namin sa'yo. Di ba ikaw yung bangag, este ikaw yung presidente? <laughs> Ngayon magtatanong ka sa amin. Alam mo kung bakit nagkaganyan ang Pilipinas. Tama nga ang sinabi ni President Duterte. Meron tayong bangag na presidente, meron tayong weak leader. Mm. Ngayon, alam na namin kung bakit at alam mo na kung bakit nagkaganyan ang Pilipinas. Bakit di mo tanungin si Auntie Claire? Yung mga loyalista mo, ba't di mo tanungin? Tanungin mo si Romualdez. Tanungin mo yung asawa mo. Tanungin mo si Zaldy Co. Lahat yan, alam nila kung ano nangyayari, kung bakit nagkaganyan ang Pilipinas. At alam na alam mo rin kung bakit nagkaganyan ang Pilipinas dahil sa'yo, isa kang weak leader na bobong presidente.